Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Siya kaya ang mag-uwi ng corona, kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Mr. International tayo ngayon. So eto nga, katatapos lang ng kanilang swimsuit competition. At talaga naman, masasabi natin na grabe ang swimwear nila, no? Panalo at ang sexy-sexy nila. And then, ayun. So, syempre, hindi natin pinalagpas na makita ang performance ng ating pambato na napakagwapo na si Kirk Bondad. Yes! Talaga namang masasabi ko, in fairness naman kay Kurt, kahit nanonood lang ako dito sa TV, ay sa personal nakita ko na yan, nayakap ko at talagang masasabi ko, grabe ang brilliant talaga ng beauty or kagwapuhan ng isang Kirk Bondad. O, di ba? Isa ako sa mga maswerte na grabe, 3 araw para ako nasa cloud nine, <laughs> ganon. Pero, syempre, kagabi, ayun nga, nakita na natin yung performance niya. May mga tagahanga from the Philippines na talagang sobrang natuwa at nagalit dahil wala siya doon sa top 5 ng inirelease ng Mr. International na swimsuit contestant, di ba? Sa mga contestant na napili nila sa top 5. And then, ayun, meron naman na parang nagsasabi na kasi overconfident nga daw ang pambato natin at kaya daw hindi daw to napili. Tapos yung iba naman sinasabi na hindi naman kasi nag-perform. Oo. So, syempre iba-iba yung opinion ng tao. Opinion ninyo yon. Pero kasi nandoon kasi ako na parang naniniwala pa rin ako kay Kurt na Possible pa rin niya talagang makuha ang titulong Mr. International ngayong taon na to. Malakas ang kumpiyansa ko na siya ang mag-uuwi ng title na to. Para sa akin. Pero syempre, hindi natin alam para sa hurado. Kasi yung mga hurado, meron kasi silang napipili na ay, ito ang gusto nila, ito ang gusto nila. But for me, siguro, ang kailangan lang talaga ni Kirk ay mag-perform ng, alam mo yun, yung performance talaga na walking, tapos parang model yung dating, ayun talaga yung kailangan niyang gawin dito. And then, I think sure win siya kapag nagawa niya yon, di ba? Sa ngayon, so syempre nandoon tayo na nasa, ano sila eh, highlight sila ng competition. Talagang medyo parang kung iisipin mo, medyo parang mahirap yung labanan dito at mahirap ma-estimate talaga kung mananalo ba ang ating pambato o hindi. Actually ako, kumpiyansa ako sa ipinapakita ni Kirk na kagwapuhan, yung kumbaga parang ang lakas talaga ng isang Kirk Bondad. Pero syempre nandoon ako sa part na ayokong masayang yung laban niya. Kaya sinasabi ko sana mag-perform talaga para sigurado tayo nakuha natin yung title ng Mr. International ngayong taon na to. But sa kabilang banda, kahit pa man hindi siya mag-perform pa o nagpe-perform ng bonggang-bongga, sa ngayon parang feeling ko panalo pa rin ang Kirk. Ayan! And then, sino ba ang nakakatakot na katapat niya dito? I think si Korea. Yes, si Korea yung isa sa mga nakikita ko na matinding makakatapat ni Kirk dito. At pwedeng silang dalawa ang mag-last two standing. Dahil si Korea, iba din yung market na ino-offer. Artista kasi to si Korea at commercial model, kaya medyo mabenta din ang lolo mo. At kahit sa mga ibang Pinoy, di ba, sinasabi nila na, ay, gwapo kasi si Korea, o di ba? So talagang ganun yung mga naririnig natin na, ay, ang lakas ng dating ni Korea. Yung iba nga sabi gano'n, shoutout mo naman ako sa kanyang Mama Sam, o di ba? So yes, yung nakita ko si Korea in person, sabi ko, ay, may dating din. At nakita ko siya ng walang makeup at may makeup. Talagang iba talaga yung ino-offer din ni Korea. Parang isa din siya sa mga brilliant na candidates. Pero yung nagtapat-tapat naman na sila ni Kirk noong swimmer ano nila photoshoot, parang si Kirk pa rin talaga yung mukhang expensive sa kanilang lahat. Oo. So kahit isama mo pa si Thailand nga parang nawawala yung power niya eh. Oh. At kahit naman si Korea at saka si ano ang pagsamahin mo, malakas pa rin talaga ang dating ni Kirk.
At kahit itapat mo pa yung ibang candidate. So, yon. So, ayun ang nakikita ko na parang pwede talaga silang mag-last two standing, but naniniwala ako na pwede pa rin to matalo ng Kirk Bondad. Diba? So, yon. Iba kasi yung presensya talaga ni Kirk at iba yung energy. I hope na sana talaga mag-cross yung mga finger natin na maibigay to kay Kirk. Oo. So, manalig lang tayo sa itaas. Tiwala, ipagdasal. Diba? And then, ayun nga, si Korea ang isa sa mga nakikita ko na matindi niyang kalaban at nakikita ko silang magla-last two standing talaga dito sa competition. For now ha, yun yung nakikita ko. And then, isa din sa mga naobserbahan ko yung laban ni Nigeria. Iba din yung dating. Si Nigeria parang feeling ko babalik sila sa top 5 at parang pwedeng mag first runner-up din. Pwedeng si Nigeria at saka si Philippines to. Or pwede din naman mangyari dito ay si Nigeria at saka si Korea. Diyos ko, wag naman sana <laughs> mangyari yon. <laughs> Di ba? Kasi nakakalungkot. So, ayoko talagang masayang talaga si Kirk. Gusto ko siya title. Oho. Ayoko siya mag first runner-up. Ayoko siya mag second runner-up. Ayoko siya yung top 5 lang. Gusto ko sa kanya title. Diyos ko, malulungkot talaga ako kapag parang feeling ko na hindi niya nakuha yung title na to. Sinabi ko yun sa kanya, iiyak ako. <laughs> So, yan. So, I hope na sana. I hope. At naniniwala ako na maibibigay ito kay Kirk. So, yan. So, ayun yung mga nakikita ko. Si Nigeria. Si Nigeria kasi maganda talaga yung performance. At parang feeling ko magaling din to sa kudaan. Kung kudaan ang pag-uusapan. Parang feeling ko naman, mas aangat naman si Kirk sa kanila pagdating sa Q&A. So, yun talaga. Doon nananalig ako na parang kaya ni Kirk tong sumagot. So, sabing ganun, isa din daw sa mga matalino at aggressive daw ang pambato ng Indonesia. Pero si Indonesia parang feeling ko swerte nito pag nakarating sa top 5. Pero hindi ko nakikita na si Indonesia ang mananalo dito. No, last year, Vietnam ang first runner-up, di ba? So, ngayon, parang feeling ko kaya to ibigay talaga kay Kirk at pag first runner-up si Korea o kaya si Nigeria. <laughs> Ayan. Diyos ko, nakakatakot kasi si Nigeria. Isa din tong, ano, grabe din yung performance, di ba? So, Nigeria, Philippines, at saka Korea. Silang tatlo talaga yung nakikita ko na matindi sa competition na to. Eh sabing ganun, Mama Sam, hindi niya nakuha o hindi siya nakapasok dito sa top 5 ng swimsuit.
So, medyo questionable sa akin yan. <laughs> Hindi ko alam kung bakit wala dyan si Kurt. Hindi ko alam kung ano ba ang kulang o ano ba yung hinahanap nila kay Kurt at bakit parang hindi na-impress yung judges, di ba? So, kilala ko yung judges pero ayoko mag-comment sa kanya ng bonggang-bongga. Pero nawiwindang ako na parang ano ba? <laughs> Oo. Pero kasi, doon naman sa mga napili niya, actually, gusto ko doon yung si Korea, si Nigeria, di ba nabanggit ko? At saka gusto ko din naman si Canada talaga. Syempre, baby-baby ko yan. Matutuwa ako kapag napa-top 5 siya dyan sa competition na yan. But yung ibang candidates, so parang pwedeng dapat si Kurt na lang eh. But sa kabilang banda nga, ang iniisip ko nga, baka kasi ang ginawa nila, yung lima na katulad ni Thailand, Indonesia, Philippines, di ba? Costa Rica, at saka sino ba yung pumasok dun sa national costume? May isa pa eh na Latin, kung di ako nagkakamali, si Ecuador, tama ba? So, silang lima na ang napili doon. So, in fairness naman, sila talaga yung nag-perform doon. And then, pagdating dito sa swimwear, so si Korea, si Kote, at saka si sino ba? Canada, at saka si Nigeria, at saka si Lebanon ang ipinasok nila. So, parang feeling ko, talagang hinati, in-spread nila, no? Kasi kung iisipin mo, wala man lang isa sa mga national costume na napili ang nakapasok doon sa swimwear. At ganun din, sa swimwear wala din ano. So, kumbaga parang in-spread talaga nila. But syempre, magkakaalaman pa rin to sa totoong laban doon sa competition. Kaya lang, sino ang magbe-best in swimwear? <laughs> O, di ba? Diyos ko, kaya nakakatakot. So, may demerit ba yun sa magiging candidates kung ng, o parang manalo? May tulong, di ba? So, ewan ko, hindi ko alam. Basta bahala na lang. So, magkaalaman na lang talaga sa prelim kung sino talaga ang kakabog. Pero para sa akin, naniniwala ako na ilalaban to ni Kurt ng bonggang-bongga at hindi papayag si Kurt na ganun-ganun lang na mawala siya sa eksena. So, for now, parang nakikita ko na siguro napag-aralan naman na ni Kurt kung ano yung naging resulta doon at happy naman siya, di ba? So, parang feeling ko babawi talaga yan sa prelim. Pero sana naman, wag naman na yung mag-ganun-ganun si Kurt. So, just walk and smile. Kasi yun yung kailangan. Hindi ko lang alam kung pinanood nila ito after, pinanood nila yung performance ng iba. So, yung mga napili.
And then ayun, sana magka-hits sila, di ba? Kasi kung iisipin mo, kung ako yung candidates, tapos ganun ako kalakas, ang gagawin ko, papanoorin ko yung performance nila para malaman ko kung bakit sila ang napili, kung bakit sila yung ginusto ng hurado. Ibig sabihin, kaya hindi ka ginusto kasi may kulang sa'yo, kaya ka hindi nalagay doon. Pero kung ako, titignan ko kung ano ba yung galawan na ipinakita nila and then ayun yung gagawin kong performance sa susunod, di ba? Kasi hindi ako pwedeng mag-stick doon sa performance na ipinakita ko dahil hindi nagustuhan ng hurado kasi wala ako doon sa top 5. But hindi din natin alam, baka mamaya sila pala din yung mga nag-lead, kaya lang dahil sila na ang nakakuha ng first award, so hindi na ibinigay sa kanila. Yung mga tipong ganun eh, ganun yung mga mapapaisip ka eh. Kung talagang ano, ay nako, Diyos ko, malaman na lang talaga sa prelim ko ano ang magiging eksena ni Kurt, kung babaguhin niya ba yung mga eksena niya dyan na parang feeling natin ay medyo dito ay hindi siya pumapalo. So, tingnan na lang natin. Basta for now, magtiwala tayo. So, yun yung nakikita ko na parang malakas pa din na kalaban ni Kurt dito ay si Korea at saka si Nigeria. Isama na natin si Lebanon at saka sino pa ba? Ayan, si Lebanon at hindi ko nakikita na si Canada magiging kalaban ni Kurt at saka si Cote. Baka mamaya tinanggal lang si Kurt doon sa top 5 para mapaisip si Kurt at mag-perform pa ng husto, di ba? So, yun. So, yun lang. Kasi baka mamaya gusto nila din talaga nila si Kurt tapos nilagay lang dyan yung isang candidate para alam mo yon na mag-perform pa si Kurt ng bonggang-bongga sa darating na prelim. Kumbaga parang kinocall yung attention niya, di ba? So malay natin, si Kurt pa rin talaga yung napipisil talaga ng organization ng manalo dito sa competition ng Mr. International 2024. So tiwala lang talaga at samahan natin ng dasal, samahan natin ng pananalig talaga na sana manalo talaga si Kurt. So yun yung kailangan natin gawin eh. At please lang, wag nating ibabash yung organization kasi kapag binash natin sila, baka makaapekto to sa magiging resulta ng laban ni Kurt. So, hindi pa tapos yung laban. So, manahimik na muna tayo kasi nabasa ko doon ang daming nega. Ang daming mga negang sinasabi, kung ano-ano, biniblame nila. Ang akin, kaya nga ako sinasabi ko nga sa inyo na baka kaya nga ito binabago, kaya nga ganun yung inilabas kasi Hinati yung mga award. So, nanalo na sila nung una. So, parang feeling ko, ibibigay naman sa iba at hindi na sila pwedeng manalo kahit magaling sila. Or, pwedeng sinadya talaga nila yun para mag-perform pa yung mga ine-expect na malalakas, di ba? So, ganun yung mga tumatakbo sa isip ko, guys. Kaya, siguro trust lang talaga tayo. Yun lang yung pwede nating gawin at manahimik na muna at huwag na munang pumalag. Saka na tayo pumalag kapag may resulta na, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ba ninyo mananalo ba ang Kirk talaga sa competition ng Mr. International? Siya ba ang nakikita nyo rin na magta-title? Kasi kung ako tatanungin ninyo, yes, siya pa rin ang nakikita ko. So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.